Magandang gabi ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Umaasa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mas mapapaigting pa ang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at ng Cambodia. Ito ay matapos ang isinagawang bilateral meeting sa pagitan nina Pangulong Marcos at Cambodian Prime Minister Hun Manet sa sidelines ng 43rd ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. Ayon sa Pangulo, nais niyang mapalakas ang pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa Cambodia sa usapin ng seguridad sa pagkain, pakikipagkalakalan at people-to-people exchanges. Sa kanilang pulong, binanggit ng Pangulo kay Manet ang posibilidad ng pag-angkat ng Pilipinas ng bigas mula sa Cambodia at ang pagpapalakas ng commercial aviation sa pagitan ng dalawang bansa. Paniwala ng Pangulo, simula pa lamang ito ng mas malawak pang kolaborasyon sa bansang Cambodia. Hihilingin anya ni Marcos na luwagan ng Cambodia ang mga patakaran para sa mga rice importer sa Pilipinas para mapadali ang pag-aangkat ng bigas. Napagkasunduan din nina Marcos at Manet ang pagbubukas ng mga bagong direct flight sa Pilipinas at Cambodia ngayong humuhupa na ang pandemya ng COVID-19. Dagdag pa ng Pangulo, marami pang bagay ang pwedeng pagtulungan ng Pilipinas at Cambodia tulad ng cultural, educational, and people-to-people exchanges. Mariing tinutulan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mali at delikadong paggamit ng Coast Guard at Maritime Militia vessels sa South China Sea. Kasabay nito, nanawagan din ang Pangulo sa ASEAN member states at partners nito na gumawa ng nagkakaisang aksyon ukol dito. Sa ginanap na 18th East Asia Summit sa Indonesia, iginiit ni Marcos na hindi dapat payagan na lumala pa ang tensyon sa South China Sea. Anya, dapat magkaisa mga bansang miyembro ng ASEAN kabilang na ang mga partner nito tungo sa isang joint action na nakabase sa ASEAN centrality at universal multilateralism. Panawagan niya sa mga bansang miyembro na umiwas sa mga aktibidad na maaaring magpataas sa tensyon at magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Inihayag din ng Pangulo ang kanyang pagkabahala ukol sa iligal na pagkontrol sa mga mangingisda at ang militarisasyon sa mga reclaimed areas ng South China Sea. Anya, buo ang pagsuporta ng Pilipinas tungo sa isang mapayapang resolusyon ng mga alitan at ang malayang paglalakbay sa South China Sea batay sa kaayusang alinsunod sa batas.
Umabot na sa 65 ang natanggap na petisyon ng COMELEC na humiling ng pagkansela sa Certificate of Candidacy ng mga kandidato para sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections. Paliwanag ni COMELEC spokesperson Rex Logiangco, maaaring mag-file ng petisyon ang mga nagsumite ng reklamo para ibasura ang kandidatura, madisqualify, kanselahin ang COC o ideklara bilang nuisance candidate ang isang kandidato 5 araw pagkatapos nitong magsumite ng kanyang COC. Dahil dito, inaasahan anya ng COMELEC na tataas pa ang bilang ng magsasampa ng petisyon sa kanilang mga tanggapan. Batay sa datos ng COMELEC, nasa mahigit 1,400,000 kandidato mula sa 82 lalawigan ang nagsumite ng kanilang COC para sa BSKE na gaganapin sa ika-30 ng Oktubre. Sa bilang na ito, halos 97,000 ang tumatakbo para sa punong barangay. Higit 31,000 para sa miyembro ng Sangguniang Barangay, higit 92,000 para sa chairperson ng Sangguniang Kabataan at higit 400,000 para sa miyembro ng Sangguniang Kabataan. Kinilalang muli ang Pilipinas bilang Asia's Leading Dive Destination para sa ikalimang magkasunod na taon sa ginanap na World Travel Awards Asia and Oceania Gala Ceremony kahapon sa Ho Chi Minh City sa Vietnam. Ayon kay Department of Tourism Secretary Cristina Frasco, ito ay patunay ng dedikasyon ng bansa sa pagsusulong ng matatag na turismo at sa maayos na pakikipagtulungan sa mga tourism stakeholders. Patunay din umano ito ng di matatawarang likas na ganda ng Pilipinas at mayamang biodiversity na dinadayo ng mga turista sa buong mundo. Noong 2019 ay nagsimula ang pagkilala sa Pilipinas bilang isa sa mga pinakadinadayong dive destination sa mundo, kasama ang Malaysia, Indonesia at Thailand. Samantala, kinilala din ang Indonesia bilang Asia's leading beach destination. Ang nasabing pagkilala ay nakamit din ng Pilipinas mula 2020 hanggang 2022. Bukod pa rito, kinilala din ang Pilipinas bilang Best Dive Destination sa Diving, Resort and Travel Show na ginanap sa Malaysia noong Pebrero. Doon ay tinalo ng Pilipinas ang mga bansang Malaysia, Indonesia, Japan at Maldives. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.